Nagkaroon ng nakaw sa isang jewelry shop sa Hsinchu, pumasok ang suspect sa tindahan na pumapanggap tumitingin sa alahas. Nang hindi napapansin ang tindera, ninakaw ang ginto na nagkakahalaga ng NT$140,000. Tumakas gamit ang convertible na halagang 1.5 milyong NTD. Makikita sa CCTV, isang lalaking nakadilim na asul na damit, nasa loob siya ng tindahan, pumipili ng alahas, nang hindi nakatingin ang tindera, kinuha ang alahas at biglang tumakbo. Kita mo, tumingin pa siya pabalik. Ang suspect ay si Wu, 35 anyos, sinilip muna niya kung may nakatingin na staff, habang pinapakita ng staff ang alahas, ninakaw niya ang kwintas. Ayon sa ulat, si Wu, ninakaw ang 8.85 sukat ng ginto, halagang NT$140,000, paglabas ng tindahan, sumakay sa bagong modelong kotse, convertible na nagkakahalaga ng NT 1.5 milyon.
Isang oras lang matapos ang insidente, sa tulong ng mga pulis sa Zhudong, Hsinchu, naaresto ang suspect, inilipat sa imbestigasyon, kakasuhan ng robbery, dinala sa Hsinchu Prosecutor's Office.
Isang oras matapos matanggap ang report, bandang alas 11:46 ng umaga, sa harap ng isang templo sa Beipu, nahuli ang kotse ni Wu. Ayon sa impormasyon, walang record ng droga ang lalaki, wala ring medical record. Pero nang mahuli tila wala sa sarili, sinabi niyang parang nanaginip siya nang gawin ito. Maging ang ina niya, nagtataka rin, sabi ng ina, hindi sila gipit, bakit pa niya ginawa yon? Pagkatapos nakawin ang kwintas, tumakas gamit ang mamahaling kotse, hindi lang ang ina niya, pati pulis, nagtataka sa motibo.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.